Hi guys, this is your Kuya one five. Kung isa ka rin sa naka-receive ng ganitong email kay YouTube, ibig sabihin kailangan mo na itong gawin ngayon. Guys, ang email ni YouTube na to ay para sa mga content creators outside sa U S. So kailangan natin i-resubmit ang ating tax information bago matapos ang December two thousand twenty-four. Ang nasa policy ni YouTube ay kapag hindi mo na ipasa ang iyong tax information around December two thousand twenty-four, ikaw ay magkakaroon ng thirty percent tax deduction sa iyong, uh, payments. Alam ko isa ka rin sa nahihirapan kung paano i-resubmit ang iyong tax information. Pwede nyo po akong i-P M sa aking, uh, Facebook account, Kuya one five, para ma-assist ko kayo kung paano ang resubmission ng tax information sa Singapore and the U S.